Guys! Welcome to my channel. To this vlog ay naisipan na namin ng inyong Ka Delphine na aking husband, si Ka Delphine ang tawag natin, no? Para maiba naman, naisipan namin na magluto ngayon ng langka. Itong langka ay galing sa Tagaytay. Hindi namin binili. Hiningi lang namin kasi wala na kaming budget, guys. Wala na kaming ulam sa ref. Wala na kaming stock sa ref, di ba? Alam mo naman, guys, ngayon, napakamahal ng bilihin ngayon. Ang 1,000 ay parang 100 pesos lang, guys. So, kung pwede na sa paikot natin, kung saan man sa tayo makapunta, na pwede tayong makahingi ng gulay-gulay na sahugan lang natin ng kahit dilis dyan o anong sahog ng mga dried fish ay gagawin natin kasi para makatulong sa ating budget sa within 15 days para maabutan ang ating budget sa susunod na sahod. Kasi alam mo guys, ang hirap ng buhay ngayon. So maging practical tayo, no? At saka kung may mga veggies tayo, mga for short veggies sa gulay, ay mas maganda yung gulay kasi healthy food. Compare natin sa mga manok, baboy, no? Na madali pa tayo magkasakit. So, mas maganda pa nga yung gulay, guys, no? So, ngayon, naisipan namin ng inyong Ka-Delphine na magluto kami ng langka. Nasahugan namin ng konting-konting manok at saka lagyan namin ng gata para kami ay may ulam ngayong gabi, ngayong hapunan namin para medyo makales tayo ng gastos, di ba? So, come on guys, samahan niyo ako. Ipakita ko kayo. Ito ang aking si Ka Delphine na magbalat ng langka. Guys, samahan niyo kami. Yeah, yeah, yeah! Ayan. Magbalat ng langka. Yan. Medyo mahirap magbalat ng langka, ano? Pero sa ayan na naman ang aking aso. Ay, maingay na naman sila, mga guys. Pasensya na po kayo, ano, mga pasensya na po kayo. Talagang dala lagi sa aking videos yung aking mga aso. Sobrang ingay. Parang, ewan. Ayan, oh, ayan. Babalatan natin ang langka nga. Medyo mahirap lang magbalat ng langka kasi alam mo guys ay maraming tagok. Ano ba yan? Dagta. So, kailangan ingat-ingat lang tayo pag nagbalat tayo ng langka. Na, Lagyan natin ng ganyan, oh, ng kahoy sa gitna, yung ginawa ng asawa ko. Ito guys, oh, ayan. Ito yun, oh, ayan. Yan, oh, yan, yan, yan. Diyan tayo hahawak dahil pag dyan tayo sa langka maghawak, ang dagta ay pupunta sa ating mga kamay. At saka bago natin lagyan, magbalat ay lagyan natin ng mantika guys para hindi madagtaan yung ating mga kamay kasi mahirap tanggalin. Ayan siya guys. Na tiis-tiis lang kami kasi wala kaming budget, no? Sa langka ay kami ay makakaulam lang, hinihingi lang ng aking asawa doon sa Tagaytay. Diba? Ang aming bibilhin lang ay ang sahog niya, at saka yung gata rin, hindi rin namin binibili, diba? Kung gaano ka tipid, no guys, no? Ang gata hindi rin namin binibili, doon din namin hinihingi. At saka itong langka, so sahog lang ang aming bibilhin, no? Magkano din ang isang niyog? Oh, 30 pesos, 25 pesos. Ang ingay, pasensya na guys, ang ingay ng aking aso. Zoe! Ano ba? Oh. Yung paangka. Oo, sila na mag-away. Oh my goodness. Oh, sorry, sorry. Ayan guys. Ayan, ayan. Kasi pag lumabas kami guys, lumalabas rin yan sila. O, diba? Sunod-sunod sila, mga itong aking mga ano na ito eh. Ayan sila guys. Ayan, ayan. Diba? Talagang hindi sila maiwasan na hindi sila pupunta sa kwan guys. Oh. Pupunta sa labas at maghanap ng kung sino ang dumadaan dyan. Guys, ayan. Pinakita ko na sa inyo guys ang langka, diba? Medyo mahirap siya guys, pero sa dala ng ka-shortan na ng budget, <laughs> kailangan natin need na kahit mahirap magbalat ng langka ay gagawin natin yan para makatipid tayo sa ating budget, diba? Yan. Ang isang langka na yan na pinakita ko sa inyo guys ay ano yan siya, yung hapunan namin, and then yung pwede pa rin hapunan at saka pwedeng breakfast pa, diba? So, wala kaming ginastos dyan guys. Ang aming gagastusin lang ay yung sahog. So, bibili po ako ng 50 pesos lang na manok para isahog namin dyan, no? Kasi ang niyog, ang coconut at saka yung langka ay hiningi lang ng aking asawa doon sa kanyang pinagtatrabahuan, di ba? So, malaking tipid ang magagawa namin dyan, di ba? Kasi sa panahon ngayon, guys, kailangan maging practical tayo sa sobrang mahal, di ba? Alam mo guys, pag namalengke ako at ang aking dala ay 1,000 lang, nako, namomroblema ako dyan, ang lungkot ng ano ko kasi ano lang ang mabibili mo guys sa 1,000, no? Yung mga sibuyas o mga kamatis, mga ano, kung kumpletuhin mo niyan guys, magagastos ka ng 300. So, ang 1,000 mo ay 700 na lang matira. Magkano isang kilo ng ano, ng manok, isang kilo ng baboy, isang kilo ang isda, di ba? So, pero kami guys, hindi kami bumibili ng, hindi kami masyadong kumakain ng baboy kasi iniiwasan ko talaga yung baboy kasi hindi talaga ako papayag na kakain kami ng baboy. Even na kung minsan, no, sa isang linggo, isang beses lang. Pero kumakain din kami, pero puro lang yung laman, walang taba. Kasi alam mo naman, napakadelikado, di ba? Uso ngayon yung sakit ng mga cardiac, mga barado o ano, dahil sa taba, di ba? Kung manok man, bumibili kami, medyo ang manok, medyo lagi kami nabili. Pero pag nagluto naman ako ng manok, tinatanggalan ko talaga yun siya guys ng balat. Kasi dyan din ang cholesterol niya. So, tinatanggalan ko rin balat. So, magbili ka ng isang kilong, isang buong manok, no? Ha, pag tinanggal mo yung balat, sus guys, parang 1/4 din ang mangyari sa balat lang. Ang kakapal ng balat ng manok, di ba? Pero tinatanggal ko talaga yan kasi mahirap na, di ba guys, no? Kung pwede lang, no, kung marami tayong gulay, mga ano dyan na tanim, pwedeng matanim-tanim, ay magulay na lang, mas maganda pa, healthy pa na. Healthy pa siya guys, di ba? Kaya, naku, kailangan talaga medyo tipid tayo at maging practical tayo sa ating ano, pamumuhay. Be practical and be wise, no? Kaya ganyan lang guys. Inabalatan pa na aking ng asawa, tsaka mamaya ay ano namin. Maswerte lang kami, hindi kami nagbumibili ng niyog, at saka ng gata, at saka ng kung may dala-dalang mga gulay-gulay yung aking asawa. Mahilig talaga sa gulay ang inyong ka-Delphine kasi siya ay isang Ilocano. Mahilig sila talaga sa gulay. So, ako noon, hindi ako masyadong kumakain ng gulay, pero nasanay na din ako sa inyong ka-Delphine na lagi siyang nagluluto ng gulay. So, mas o gusto ko na yung gulay ngayon. Hindi ako mabubusog pag walang gulay, di ba guys?
So, kailangan kung may mga bakante kayong lupa dyan o ano na taniman, mas maganda yung magtanim na kayo ng gulay para instead na bibilihin nyo pa, dyan na kayo bibili, kukuha sa inyong tanim na gulay. Kung may mga malaki kayong mga ano na plastic, no, pwede nyo lagyan ng kangkong, okra, talong, talbos ng kamote, pichay, pwede rin, no guys, na magtanim tayo para makatipid-tipid tayo sa ating mga bilihin. Kasi sa panahon ngayon, kailangan maging wise tayo, maging practical tayo sa ating mga budget o ano, para makatipid-tipid tayo sa sobrang mahal ngayon ng bilihin. Kahit anong tipid natin, hindi tayo makakatipid sa sobrang mahal ng bilihin. Diba guys? Sana nagustuhan niyo ang aking video ngayon, ang aking pinakita sa inyo ngayon at ang aking mga sinasabi dito na magtipid, be practical, be wise, kumain ng veggies kung pwede kasi healthy food siya, no? Kaya sana nagustuhan nyo ang aking video ngayon. <laughs> At sana magustuhan nyo pa ang susunod kong video, guys. Okay? So guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And then don't forget to click the bell to get the updates sa mga videos ko nga mga bago. So guys, thank you, thank you for watching.